Ang tanong ni R B ay, natamaan na daw ba ako ng puti sa mukha? Sabihin na lang natin na ganun. So, ito pag-uusapan for today's video. Interesado ka bang malaman ko na ako sagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. Ang sagot ko ay hindi po. Hindi ko pinapayagan na matamaan ako sa mukha. Pwede sa kahit saan, wag lang sa mukha. Kasi parang uh, nababastusan na ako kapag kahalimbawang ganon. So, hindi ko alam kung ganito lang ako o may kapareho ako, pero hindi ko sinasabing lahat kami ay ganito. Ako lamang po yung ayaw. Kasi mas gusto kong doon na lang sa kinemper at wag na sa kung saan saan. So, sana sagot ko ng tamang yung tanong. If you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.